Uh, medyo ito lihis ng konti pero yung Terry Saldanya. Gusto ko isama oh, yun. Pwede, oh, pwede, uh, si pwede, pwede. The Last Tick Man. Magkita uh, ko ito sa Gilbis ng araw. Pwede, na oh, napakahusay. Uh, si Terry Saldanya. Ayan. Tapos pare, yung, yung magaling na poste, eh. yung galing pumoste, eh. talagang kita ko galing niya noon. No? Laban ng Gilbis versus Tanduay. Eh. Unstoppable hmm. talaga. Mahina 30 ko umiscore. Galing, galing ni Terry noon. Tapos pre, yung Marty Saldanya ah, uh, medyo iba rin ang husay nitong Marty Saldanya. Mabilis. Mike. Medyo nauna lang to sa super una sa atin to pero magaling nung panahon Ay, niya sa San Miguel. Dyan. Oo, na ACL. Naigood lang yan. Oo, oh, oh. na oo. Oh, oh. Ang galing yan. Oo, oh, oh. medyo oo, oh, an oh, oh. anim na to. Pre, anim. Kaya, ito kay huli, kay Marty Saldanya. Siyempre, pare, si Dindo Pumaren. Siyempre, nagkasama yeah. kami. Yan, ikapito yan. Dindo Pumaren. Anak ko, eh, yan lang talaga. Pumasa ng pumasa sa amin. Talagang hindi lang naman natin pwedeng, pare, hindi lang naman natin pwedeng tignan yung kusay natin, husay ko. Pare, ni Alvin, hindi naman pwedeng tignan lang natin. Kasi kung hindi niya, pare, ilan ang humihingi ng bola kay Dindo. humingi ako, humihingi si Jola humihingi si Alvin. O eh, paano na yung mga iba pa? Kapaso, Nelson, ang bola. Kung baka sakwan, kulang. Kaya, <laughs> naalala ko nga kay pare Dindo, pre masikip na sa low Tumakbo ka na lang sa fast break. Sabi, basta wag mo ero. i i-lay up mo na. Yan, ano yung mo? Sabi niya gano'n. tumakbo ka, transition. Eh, para lahat, mapagbigyan niya ba? Alam mo, dito uh, yun ang uh, talagang, kumbaga sa kwan, isa sa mga, ano yan, isa sa mga parang player coach na nakikita okay. niya yung basketball, paano, paano niya mapagbigyan lahat. At the same time, nagagawa niya maigay trabaho niya, nakaka-score siya, pinagbibigyan niya lahat yung player na lahat gusto pumuntos. Ayan, pare, ikapito yun. Tapos, uh, pre, ang nabanggit ko na rin ba si Tuadles, pre? Not yet. Oh, not yet. Siyempre, of course, yun yung nga. Yung grupo yeah. ng pre to, ikawalo, Tuadles. Pare, i- e, e, yung Tuadles, ako, uh, wala ka nang masasabi dito sa Tuadles iba ang kumbaga kwan, pare classic player to napaka kung napanood niyo lang ang laro nung oh, Oates, oh, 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 Wales oh, na oo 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 nampo sarap panoorin sarap panoorin ng basketball pag nasa loob si Twadless oo oh, oo oh, pare iba yung Twadless Nakita ko to na rookie mythical parang oh, rookie mythical na grabe constant threat agad tapos meron tong all-star okay. pare Melo Yelo sa Cebu miskorata na 50 Uh -huh. wala pa wala pang three points tong araw. 50 tapos uh, sa South siya umiscore tapos sa PBA talagang hinahanap siya bilang isang rookie. Hinahanap yes. Yeah. at that time ibang klase siya ng small forward. First time nagkaroon ng small forward na 6'3, na na may dribble na na may mm -hmm. poste, kompleto, transition. Kung baga sa kwan, iba, iba itong toddlers nung panahon. Tapos, uh, ito pare, ang ikasyam ko pare, Uh, Siyempre, pare, ikaw. At, no. Hindi, oh, naman sa pagano, <laughs> pare. Baka uh, Magkalimutan, mag pare. Oh, Inanong na kita, pare. Eh, Siyempre, of course, pare, tagal tayo nagkala. Pare, bago mo, sa, ba bago may tuloy, uh, pare, big, uh, uh, pakatasa, pare, send g IG cash mo, ha? <laughs> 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 hindi, hindi, pare. Hindi, pare, kasi tinitingnan ko lang, pare, yung, yung, yung pagkakadala mo sa tatlong team na pinuntahan mo, magmula, magmula Shell, magmula Shell, Santa Lucia, kung baga ang, ano eh, uh, hindi rin biro pare, isa sa gwardiya kasi yan ang isa sa talagang pinakahaligi ng, kung sabi nga nila, pwede mawala ang big man eh, pero ang gwardiya, pagka hindi nakakuha ka ng gwardiyang galit din pumuntos o kung magkasakuan namimili ng pinapasahan mahirap din, 'di ba? Pare, well, sa pare hindi gano, sa iyo talaga pare, nagawa mo rin, nagawa mo rin talaga lahat. Kung ano'ng hinihingi sa iyo ng team at hinihingi iyo ng player at nagdulot ng resulta. At yeah. uh, pare, oh ito pare, itong panghuli ko pare. Uh, pare Bong Alvarez. With this yeah. with his oh, with ba, this. Oo, oh, this pare, with this, well, with this scoring, performance lahat with sa impact niya sa tao. Uh, I, I think siguro marami siyang napaligayan tao doon sa laro niya at uh, ano siya yung kumbaga kwan, ano eh isa sa mga player na talagang napasaya niya yung basketball sa talon lakas ng talon athleticism tapos naging isa rin siya sa mga players na pinuntahan uh, ng mga ng mga tao sa gym para uh, sa, sa laruan para makakita ng mga ganong acrobatic kasi alam mo nung araw pare bibihira ang dos na uh, two position na lumuli.